Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kababayan. Yan, mag-ingat po kayo. Yan. Maulan-ulan na naman. Papasok yung tag-init. Ayan. Yan, shout out pala sa mga tropa natin dyan. Nasira ang ating cellphone. Halos isang araw din na hindi tayo napag support-support sa inyo. Pasensya na mga idol. Yan. Masama ang lagay ng mga panahon. Pati yung kasama ko, masama ang lagay niyan. Ay, sura sura, isa na, sura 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 sura. Hey, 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 hey. Sop, muya, muya. Yan mga idol, yan. Sa mga kaibigan nating motorista dyan, mag-ingat-ingat kayo, madulas ang daan. Alright. Sama sa trabaho yan. Boss! Maulan! <laughs> Punta pa sa sana ako sa tindahan. Pusang galay. How to go there? Ayan si <laughs> Mang Mar, alright. Naulan. Hey, hey. Bye, cover, cover. Sup. Ada muya, muya. Lasim, cover, cover. Maulan ngayon, maulan. Bakit biglang umulan na lang to? Walang pahintulot. Wala man lang nag-update sa ating mobile na masama ang panahon ngayon.
Sa iba wala, sa meron eh. Sabi
Mayroon ba sa'yo? Yun lang. Sa akin na pala wala. Ayan, oh, basa yung lupa.
Dada kaya si ano sa ano?
7,000 na yung bawat patak ng ulan.
Madamo sa Genesis kung nandyan.
Paruta. Dadaan mamaya yan. Kaibigan natin yun. Alright. Oh, scooter service niya oh. Pagdating sa trabaho niyan, wala na yan. Basa na yan. Yan oh. Oh.
Ano ba mapi?
Sura-sura ah. Mas gila ah. Alright, sis kabayan. Nagbabike na naman si kabayan. Oh.
Achi.
Cancel ngayon yung karera kasi umulan, umulan. Cancel ang karera. Ito, yung ulan na to, ito yung nagdadala ng sama ng katawan.
Who's coming?
Trangkaso.
Ano
Kasi amoy ng lupa eh.
Okay.
Kasuhin tayo dito.
Ah, doon.
Ano ha?
Ah, doon.
No.
Punta tayo doon.
All people, five
Wala na.
<coughs>
people. Sir, only five people today.
Day off ngayon eh.
Ngayon, Sunday ah.
Yeah, Sunday.
Kaya maluwag ang ating ano. Alright, sige, ingat-ingat po kayo mga idol. Yan oh. Nakita yung ulap na yan, man yan. Nag-iipon ng alikabok yan, sandstorm yan pagkatapos. Mga 2 days yan, sandstorm yan. Alright. Bye-bye.